Ayan, isang mapagpalang araw sa ating lahat. So ngayong umaga, umaga pa lang ngayon pero andito na ako sa ibang lugar kasi nga may swimming ngayon ng alaga ko. So ayan, ipagpatuloy natin habang ako ay nag-aantay ulit ng 2 hours yung aking aantayin ngayon. O ituloy natin yung kwento ng buhay ng isang OFW sa Saudi nung ako ay nasa Saudi pa. So ayun, nakwento na natin lahat yung tungkol sa mga problema tungkol doon sa cellphone na ginawa ko. And then ngayon ipagpatuloy natin kung bakit nangyayari ang mga yon. Ito yung ating part 2. Pupunta na tayo sa nakauwi na kami ng Tabuk. Kasi galing na kami ng Deira at saka Jeddah. And then ngayon nakarating na kami ng Tabuk ng mga kinabukasan niya, ay September na nung panahon na yun, so pasukan na ng mga amo at mga alaga. And then ngayon ang nangyari, sabi ng amo ko, pagdating namin ngayong gabi, sabi niya, bukas sasama ka sa kapatid ko pupunta sa office. Ang explanation niya kung bakit ako pupunta doon, ang sabi niya ay, tatanungin daw ako ng nasa office kasi nakaisang taon na ako, kung kumusta na daw ako, ano na ba daw ang ano ko dito, kalagayan ko dito sa bahay nila. So kaya yun yung dahilan na bakit daw ako pupunta doon sa may office na yun. No, and then pagdating ko doon, dahil siyempre pag tinawagan din pala sila ng office, hindi sinasabi sa kanila kung anong dahilan bakit sila pinapapunta yung kanilang helper doon o kung bakit sila pinapareport doon. And then eto na nga. Dahil nga sa nangyari mga nakaraang buwan na, kasi 3 buwan na after nung nagreklamo ako ng reklamo dahil nga wala akong sahod. So ganun ang mga ginawa ko. Nag-report ako sa agency, pero ang agency walang ginawa. Kaya yun yung sabi ko sa ating mga kapwa OFW, huwag niyong asahan dahil may agency may kikilos kapag may problema kayo. Ang sinasabi ng mga agency, tiyaga lang, tiis-tiis muna. Wala ka pa namang 3 buwan. Bakit yun ang sasabihin nila? Eh pagkatapos mo ng 3 buwan, sabi nila, hindi ka na namin sagot kasi tapos ka na ng 3 buwan. So 'di ba, ganun ka-weird ang mga buhay ng mga OFW. Wala kang pwedeng malapitan pagka nasa problema ka tungkol sa mga amo mo. Bihira, siguro sa 10 agency may isa lang na tinatayuan nila yung kanilang obligasyon bilang tutulong sa kanilang dineploy na OFW. Pero karamihan ay wala na silang pakialam kapag na-send ka na nila. And then eto na nga, dahil nung nakaraang buwan nga, babalikan ko yung bakit ako naka-report dito sa office na to. Dahil nung mga nakaraang buwan ay wala akong sahod ng 3 buwan, and then yun nga, wala akong cellphone. Then yung aking mama at papa ay pumunta sila sa office, or hindi sila pumunta sa office, pumunta sila sa bahay ng isang kagawad na ang asawa niya ay nagtatrabaho sa OWWA. Kung pwede nga lang, or siguro dahil maganda naman Itong ginawa, babanggitin ko na lang. Itong si Kagawad Kinlat kasi ang asawa niya si Ma'am Mary Jane Kinlat ay nagtatrabaho sa OWWA. Talagang tumutulong sila kasi kahit ultimong tao lalapit sa kanila ay hinaharap nila. Kasi yung ibang official, kapag may reklamo ka or may kailangan ka sa kanila, dahil nasa posisyon na sila, hindi mo na sila makakausap in person. Minsan sasabihin wala kahit nandoon lang. Pero saludo talaga ako doon kay Kagawad, although siya ay nag-pass away na, ganda pa rin talaga ng kanyang mga ginawa. O diba? Talagang na-emotion ako pag naiisip ko yun kasi nga napakabuting tao niya. And then, ayun na nga, nung pumunta ang nanay tatay ko doon, siya ang nakausap nila dahil syempre wala naman si ma'am sa bahay nila. So ang nakakausap nila si Kagawad. So ngayon si Kagawad naman at napakabuti niya sa dami ng iniisip niya, hindi niya pa rin nakalimutan yung inilapit ng nanay tatay ko. Nasabi niya pa rin kay Ma'am Mary Jane kung ano yung kailangan namin. So ngayon, na-file nga ni Ma'am Mary Jane at saka si Ma'am Mary Jane din nag-message din sa akin that time. Na i-email na rin nila sa office sa ano ng counterpart nila dito sa Saudi, sa Tabuk, pati sa Tabuk, na i-report na nakarating na rin doon ang aking reklamo. So ayun na nga, yung reklamo ko nga dahil wala ngang pagkain, wala pang kwarto, walang lahat, lahat, lahat wala. Nung nasa ano kasi ako Saudi, halos muntik na akong mamatay sa sobrang init dahil nga yung tulugan ko ay ibabaw. Halimbawa, 1, 2, 3 sa pangatlong floor, wala nang kwarto doon, and then may space doon na kasyang ilapag mo yung single bed, yun yung tinutulugan ko. And then ayun na nga, nung bakit nga ba nakarating ako sa office ulit? Nakarating pa ako sa office ng Tabuk sa mga agency. Eto na, kaya naman ako nagkulong ng isang araw, isang gabi dahil umalis si mama at ng dalawang dalaga nga. And then, habang ako ay naghuhugas ng funjal, ang funjal alam na alam niya ng mga kadama ng Saudi at saka Qatar, yun yung iniinuman nila ng gahwa or coffee ng mga Arabo. And then habang hinuhugasan ko yun, nagulat ako, may kamay na sa balikat ko at may kamay na dito sa aking bewang. So ibig sabihin yung matanda nandyan na pala sa likod ko habang naghuhugas ako. Kaya ang daming nararanasan ang mga OFW. And then napakalayo ng aking inikutan para makaiwas ako doon sa matanda. Nakaiwas naman ako, nakalabas ako ng kusina. And then ayun na nga, nainis ako, sobrang dumagdag yung isipin ko, may iniisip na nga ako, hindi ako nakakatulog ng maayos dahil sa sobrang init. Wala, iniisip ko pa, sobrang aburido na yung isip ko, wala akong sweldo ng 3 buwan, wala akong cellphone, yung lahat-lahat na ng parang iniisip mo ay meron. Although hindi ko masyadong inaano dahil nga alam ko ang Panginoon ay may dahilan kung bakit nangyayari ang mga bagay na yon. And then yun, ang importante kasi hindi tayo nakakalimot sa Panginoon sa panahon na may mga problema pa rin tayo at hindi natin siya sinisisi dahil alam natin na alam niya yung mga pinagdadaanan natin.
Then ayun na nga, sa sobrang inis ko, inutusan pa ako ng matanda na dalhan ko daw siya ng prutas doon sa pwesto niya. Dahil sa Saudi kasi may mga kwarto ang mga lalaki na tinatambayan nila sa labas pa ng pinakabahay. Mayroon pa silang bahay doon na kompleto doon na doon sila nagpapausok kapag kataglamig. Mayroon kasing pausukan or apoyan doon. So doon nagtatambay yung amo kong or matandang lalaki kasi ang tinatawag kong amo yung dalaga nga dahil yun yung nasa kontra ko. And then yun nga, hinatiran ko siya ng prutas doon. Doon ako nagkaroon ng time na pinagsabihan ko siya. Sabi ko, ikaw baba, sa dami-dami na ng problema ko, magdagdag ka pa. Magdagdag ka pa na alam mo bang hindi ako nakakatulog ng maigi doon sa kwarto ko sa taas or doon sa tulugan ko kasi hindi naman yung kwarto eh. Pagkahagdan kasi, then doon sa taas mayroong pinakalapagan doon ng foam. And then, ayun na nga, sabi niya, bakit anong problema mo? Una, sabi ko, yung wala akong matinong tulugan, mainit masyado kung tag-init, malamig kapag panahon ng taglamig. Pangalawa, sabi ko, 3 buwan na akong walang sahod. 3 buwan wala akong sahod. Sabi niya, bakit 3 buwan kang walang sahod? Bakit hindi binibigay ng anak ko? Tanungin mo, sabi ko, yung anak mo, bakit hindi niya binibigay? Okay, sabi niya, mafi muskila, walang problema, sasabihin ko sa kanya. Pangatlo, sabi ko, wala pa rin akong cellphone hanggang ngayon, sabi ko gano'n sa kanya. Tapos sabi ko, magaganyan pa kayo sa akin? Hindi ako pumunta dito, sabi ko, para libre at saka para gumawa ng ganyang kabastusan, sabi ko gano'n sa kanya. Kung gusto ko ng ganyang gawain, doon na sa bansa namin dahil hindi pa ako pupugutan ng ulo. Sabi ko, kasi hindi yan ang hinahanap ko kahit na mahirap na trabaho, basta marangal na trabaho ay papasukin ko. Sabi ko gano'n sa kanya. Okay, sabi niya, lahat ng problema mo sasabihin ko. Di ito na nga, alas 7 na ng gabi, dumating na yung dalawang dalaga at ng nanay nila lumabas. And then ayun, nagkakape na naman sila ng kanilang kape. Pagka dinig ko, nag-uusap na sila tungkol doon sa problema ko. Sabi ng matandang lalaki, ang Filipina pala na yan, di pala daw siya nakakatulog doon sa taas. And then 3 buwan na pala siyang walang sahod. Nung narinig ko yun, talagang inaisip ko, sabi ko talagang mapapagalitan ako ng mga babae. At siguradong magagalit sila sa akin dahil bakit ko kinausap yung tatay nila. And then that time, tinawag ako nung isang dalaga, sabi niya, Linta Aling. Tapos, sino nagsabi-sabi niya sa'yo na wala kang sahod ng 3 buwan? Sabi ko, tanungin mo yung kapatid mo. Yun lang ang sinagot ko sa kanya. Tanungin mo siya. Then umalis ako, umakyat ako ng taas, agad-agad akong kumuha ng plastic bag. Yung plastic bag na yun, nilagay ko na doon yung aking mga bihisan, sabon, shampoo, and then toothbrush, tapos yung mini cupcake ko, cupcake. Kasi nga, kaka-grocery ko lang that time. So may mga biscuits ako. Kasi ang plano ko dapat magkulong ay hapon ng Sabado. Kasi pag hapon ng Sabado ay may office pagkalinggo. Kasi ang plano ko pa magsaing ako kasi may bigas din akong binili. Basta lahat doon kasi binibili ko.
Then yun, dahil hindi na nga naantay yun na emergency yung pagkulong ko sa CR, then ayun na ang nangyari. Ang baon ko lang, wala akong nabaon na tubig. So ang ininom ko ay tubig doon sa CR. So yung 'di ba may hilamusan doon sa CR? Yun yung iniinom ko yung tubig nun. Eh ang mga tubig doon naka-stack sa mga tangke sa taas. Kaya sa awa ng Panginoon naman ay hindi ako nagkasakit, hindi sumakit ang tiyan ko. Kasi may kinain naman na ako, nakakain ako isang gabi, isang araw, wala akong kanin na kinakain that time. Kaya nung time na yun, nalagay ko na lahat sa plastic bag, tumakbo ako agad sa CR at doon na ako nagkulong. Nung alas 7 na kinakatok, ay 7:30 na kinakatok na nila ako, na sabi nila magsasaing na daw, magluluto na, sabi ng nanay. Sabi ko hindi, ayaw ko. Ayaw kong lumabas ng kwarto. Sabi ng CR, sabi ng matanda, bakit ayaw mong lumabas? Anong sakit mo? Masakit ba ulo mo? Hindi, sabi ko, ayaw kong magtrabaho. Sabi niya, kung masakit ang ulo mo, halika, pumunta ka lang dito sa ano. Dito ka lang sa sala, sabi niyang mahiga. Doon pa kaya ako mahihiga sa salas na yon? Eh, ang mga anak niya, puro lalaki. Eh, ang pinakabastos doon ay yung tatay. O, di ba? Then yun nga, nagkulong ako ng isang gabi, isang araw, and then kinabukasan hapon ng Biyernes ay kumuha sila ng tao para ipasira yung, or ipatanggal yung doorknob doon sa may pintuan ng CR. Dahil ang CR nila ay hindi basta-bastang nabubuksan or hindi basta-bastang natatanggal ang kanyang mga lock. So ayun, kinakailangan nila kumuha ng mga taong marunong magtanggal nun. And then yun na nga, sa mabilis na kwento, pagka mga past 6 p.m., nakalabas na ako ng CR. And then pagkalabas ko lahat umiiyak yung nanay, lahat nataranta sila, bigyan ako ng tinapay, bigyan ako ng juice, bigyan ako ng cheese, bigyan ako ng tinapay, tubig, lahat binigay nila sa akin kasi akala nila nagutuman na ako. Na hindi nila alam ang dami ko namang binaon na pagkain doon sa loob ng CR, di ba? So kahit biskwit lang yun at tubig, talagang malaking tulong na yun. Hindi ang nakakabuhay lang sa atin ay kanin. Basta may pagkain lang, iinom tayo ng tubig, ay malakas na tayo. And then ayun na nga, pagtapos kong kumain, dinala ako sa office ng agency. Yun naman ay agency. Agency na yun, dinala ako doon and then doon kami nag-usap-usap. Sabi ko wala akong sahod ng 3 buwan. Sabi na sa amo ko, bakit wala siyang sahod ng 3 buwan? Sagot naman ng amo ko, dahil nga nakalimutan ko nung Ramadan. Ay, hindi pwedeng kalimutan mo yun. Sabi ng nasa agency na kumausap sa kanila, hindi mo pwedeng kalimutan yun. Dapat pa nga binibigyan pa ninyo siya ng extra pera kapag ka ganun Ramadan kasi yun yung ating parang Christmas na magbibigay tayo ng Christmas sa mga taong nasa kasama natin sa bahay, sa mga taong nasa paligid, sabi nung nasa office. At saka ang Pilipina na yan pumunta dito para magtrabaho at para magkapera, may maibigay sa kanyang pamilya. Kabaliktaran ang sa inyo, sabi ng nasa agency, bakit ganun? Hindi niya siya pinapasahuran. Paano ang pamilya niya? Paano siya makakapadala?
Sabi ko ganun. And then, hindi ko pa naireklamo that time yung cellphone. Then ngayon, okay, nakatapos. Basta ang tagal namin nag-usap doon hanggang sa tagang ayaw ko na, sabi ng agency, konti na lang, tapusin mo na lang. And then yun na nga, wala akong magawa dahil ayaw din nila. And then nakita ko rin yung mga nabalik agency doon, talagang nahihirapan sila, tapos tiniis ko na lang. Pero ang iniisip ko that time na sabi nila, once na napunta ka na ng agency, wag na wag ka nang bumalik sa amo dahil napahiya na sila, baka sasaktan ka. Pero sa awa ng Panginoon, mabait pa naman sila at mabait talaga din sila, hindi sila nananakit. That time, bumalik pa rin ako, naging okay na yung ano namin, naging okay na yung aming relasyon, hindi na sila yung bang, kumbaga wala na silang mga reklamo sa akin na ganito, ganyan. Pero sa pagkain ko talaga, dahil wala akong magawa, hindi ko sila pinupursige dahil sila nga wala silang makain sa maghapon. Bawat isa nga bibili ng shawarma, bibili ng kung ano ang nagugustuhan na pagkain. Yun na lang yun ang binibili ng bawat isa na magkano lang naman ang 5 riyal mo, makabili ka na ng makain mo dun, makabili ka ng kubos, ang isang plastic na kubos ay 1 riyal lang din yun. So, ayun nga, bumalik ako and then naging okay naman. Yun na nga, after 3 months ulit, kasi July yun, ayan, babalik ulit tayo. July yung na-office ako, and then yung napunta naman ako sa office ng labor ay September na. Kasi ang reklamo ko pa ay March, April, May, June, July, August, September. Mga ganun pa yung reklamo ko simula sa agency sa Pilipinas, pero wala silang pakialam. And then ayun na nga, nung sabi nga ng amo ko na pupunta kami sa isang office, kasama ko yung kapatid niyang lalaki, yun na nga, pagbaba ko ng kotse, sabi ko, tinitingnan ko tong building, parang walang araw-araw na tao doon sa building na yun, parang mga lumang building, wala namang nakikitang maraming sasakyan. Sabi ko, paano naging office? Kung office, laging may maraming tao. Parang lumang-lumang building na. Pagbasa ko sa taas, nakita ko, ay, office ng labor pala to, sabi kong napuntahan namin. Tapos wala na kasi nakalimutan ko na yung problema ko kasi natapos na, 3 buwan na rin ang nakaraan na office na kami sa agency. And then, yun na nga, napakahirap, napakatagal dumating ang mga reklamo. 3 buwan bago nakarating yung reklamo, 2 o 3 buwan, ganun bago ka matawag sa office dahil sa dami din siguro ng reklamo. And then, ayun na nga, pagdating ko sa office ng labor, tinanong ako kaagad ng lalaki, sabi ng lalaki, kasi kadalasan lang naman ang tinatanong, how are you? Di sasagot mo, okay ka lang, mabuti naman, mga ganun ang isasagot mo. Sa ngayon, sabi ng lalaki na nagtatanong sa akin, sigurado na okay ka lang? Tapos nagulat ako doon sa tanong niya sa akin kung siguradong okay ako. Sabi niya, o bakit yung nanay tatay mo pumunta sa office ninyo doon sa Pilipinas? Doon ko naisip at doon ako nagulat, bakit alam nila na, bakit sabi ko, bakit may nasabi siyang gano'n na Pumunta yung nanay tatay ko. And then doon ko naisip pala na ang nanay tatay ko pumunta pala kay Kagawad at si Kagawad ipinarating sa kanyang misis yung reklamo ng tatay ko. So, di ba? Dumarating talaga ang mga reklamo pa rin at napakabuti pa rin ng Panginoon. And then, pero that time, natapos na yung problema ko about sa sahod. And then ngayon, dahil nga nasabi ko doon sa, ay doon nasabi nga ng agency na pumunta ang nanay tatay ko, doon ko agad naisip kung bakit pumunta ang nanay tatay ko. Ah, sabi ko nga sa office, doon ka sa kausap kong lalaki. Ah, kaya siguro pumunta ang nanay tatay ko doon sa office dahil 7 buwan na akong walang cellphone. O di doon nagulat yung lalaki, sabi niya, ha, 7 months wala kang cellphone? So ibig sabihin ang parents mo nag-alala sila ng sobra sa'yo dahil wala silang contact sa'yo. And then ngayon binalingan niya yung lalaking kasama ko, kapatid ng amo ko. Sabi niya doon, oh, pumunta pala dito yung Pilipina na yan, wala siyang cellphone na ibinigay niyo. Sabi ko may cellphone ako pero nasira, hindi nila ako pinayagan na bumili. O bakit ganun? Sabi ng lalaki doon sa kasama ko. Bakit niyo hindi hinahayaang bumili siya ng cellphone? Paano siya makakapag-communicate sa kanyang family? Importante yun na may communication siya sa kanyang pamilya. Importante na nakakausap siya ng nanay-tatay niya. Eh kung ikaw kaya pumunta ka ng Amerika, pumunta ka ng Pilipinas, wala kang cellphone. Hindi ba kaya mababaliw yung nanay mo kakahanap, kaka-worry sa iyo kung kumusta ka na, kung ano na ang kalagayan mo? Ganon din sila, tao din sila, nag-aalala sila sa kanilang anak. Sabi ng ano, talagang nagulat ako that time. Talagang maganda talaga pag diretso sa labor ka na pupunta kapag may reklamo ka sa mga amo mo. Kaya sa atin sa Saudi Arabia, pasalamat na lang ako sa amo ko dahil hindi sila yung mga nananakit na amo. Paano kung mananakit silang mga amo? Eh di may nangyari na ako sa tagal-tagal ng reklamo mo, ang tagal makarating. At saka sa dami ng sa reklamo, sa tagal-tagal, wala pa rin nakakatulong sa'yo. Paano kung mamamatay sila ng tao? Kaya may mga amo na pumapatay sila ng tao, kaya maraming namamatay sa Middle East. Dahil sa mga ganyang sitwasyon ng mga agency, hindi kanila agad-agad natutulungan. Kung ang reklamo mo wala kang sahod, sige antay-antay ka lang. Pag ang reklamo mo naman ay sobra ka sa trabaho, sige lang, magamay mo din yan. Kapag naman wala kang pagkain, ang sasabihin nila sa'yo, sige lang, tiyaga-tiyaga ka lang, tiis-tiis ka lang. Yun lagi nilang isasagot sa'yo. Hanggang sa pag lagi ka pa rin nagrereklamo sa kanila, inabutan ka na ng 3 buwan sa amo mo, sabi nila hindi ka na namin sagot. Kasi hindi na yan papayag ang amo mo na ibabalik ka sa agency dahil hindi na makukuha yung bayad nila sa'yo. O di ba ganun ang mga reklamo nila? Di ba kung pwede lang tirisin yung mga agency, talagang napakasarap tirisin. Dahil sa mga ganyang bulok nilang ugali, wala talaga silang... Pero may mga agency naman na talagang Caring, ay yung bagang sobrang caring sila sa kanilang dineploy na mga tao. Konting reklamo agad nilang inaaksyonan. Lalo na sa trabaho, akala nila yung trabaho na okay lang maghapon kang magtrabaho. Hindi nila alam na maghapon kang magtrabaho hanggang 2:00 pa, 2 oras lang ang itutulog mo. Yun na yung mga karapat dapat na inaaksyonan nila. Kasi sa 2 taon, ganun ang mangyayari sa'yo, 2 oras lang lagi ang tulog mo. Paano ka na nun? Tapos wala ka pang matinong kain. O di ba? Sana yung mga ganun hindi nila sinasawalang bahala. O di ba ganun kahirap ang buhay sa Middle East? Pero ang payo ko sa mga kapwa ko OFW, tibayan nyo ang loob nyo. Ang pagkatiwalaan nyo ay Panginoon. Huwag nyong asahan na may agency kayong tutulong sa'yo. Although kapag mabait ang agency, ibig sabihin nun, yun yung mga prayer natin na kumikilos ang Panginoon na bigyan niya ng magandang kaisipan yung mga agency na kahit matitigas ang puso. Minsan naman may mga paraan naman na nakakauwi ang mga nahihirapan na OFW sa pamamagitan naman nila sa Raffy Tulfo. Yun yung mga tumutulong sa mga OFW na nahihirapan, di ba? So yung sa akin talaga 2 times akong muntikan mamatay, pero hindi ko pa panahon na mamatay, kaya andito pa rin ako, buhay pa rin ako. So ibig sabihin, mayroon pang purpose na hindi ko pa nagagawa, na mayroon pa akong mission na hinahayaan ng Panginoon na magampanan ko muna ang mga yun. Kaya ang lahat ay may dahilan. Lahat ng ginagawa natin or lahat ng nangyayari ay may dahilan. Kaya lagi nating ipasa Diyos ang lahat. Huwag natin sisihin ang Panginoon sa mga problema. Kasi ang Panginoon ay nangako sa atin na tutulungan tayo sa panahon na may mga pagsubok sa ating buhay. Basta ang importante, manatili tayo sa Kanya magtiwala. Dahil kung nagtitiwala tayo sa Panginoon, hindi niya tayo pababayaan. At hindi tayo mababalot ng sobrang kalungkutan at sobrang kabigatan kapag nasa Panginoon natin ilagak lahat ng ating mga problema. So, yun yung aking second part ng aking kwento sa aking buhay. Sana yung iba nakapulot kayo ng aral. Basta lakasan nyo lang ang loob nyo. Unang-una, malakas ang loob nyo. Huwag kayong iiyak-iyak sa harapan nila. Kung iiyak kayo, itago nyo at ipakita nyo sa Panginoon. Huwag sa harapan ng mga Arabiana. Kasi, although minsan, dyan din ang kahinaan nila kapag nakikita ka nilang umiiyak kasi binabawal nila ang umiyak. So, ayan. Basta lakasan ng loob, manalig sa Panginoon, magtiwala sa Kanya. So, yun lang yung aking mai share for today. Thank you for watching and God bless to all of us, guys. Ingat kayo palagi mga OFW and always be kind.